Bagyong araw po ng Miyerkules sa ating lahat mga idol. Ay ano, kung napapansin niyo mga idol, napakalaki ang tubig oh. Grabe man oh eh. Kahit doon sa nilipit mga idol, napakalaki. Yan oh. Aba. So yung ating bagyong si Kristine, mamaya nga po maglalandfall dito sa atin. Kaya ito, ramdam na talaga yung lakas na hangin mga idol. Oh, napakalaking tubig oh. Oh. Napapansin nyo doon oh. Yung tubig dito doon nagalo na doon sa taas. Pare, lalo na dito oh. Laking tubig. May mga nag-ano doon na ano. Oh. Halos itulak pa ako yung hangin, napakalakas. Wala na naman yung pagpapana, lumaki yung ilog. Yung mga bakto doon. Ay, tinaas nila, baka ng tubig. Ganda sanang magdusdos ngayon mga idol, oh. Sarap yung ano. Ay, napakalaki yung tubig. Doon, may nagsasayod doon, oh. Yun. Oh, yun, oh, yun. Ang laki mga idol, ang laki. So, asahan natin pagka luminaw doon mga idol, doon sa nilipit, doon tayo makakarami ng ano, banak. Kasi doon sila, doon kasi ang unang ano, lumilinaw kapag lumalaki ang ilog. Kaya asahan natin yung mga banak paglinaw doon. Tawirin nga natin doon sa kabila. Yung masyadong tao dito ah. Tignan nyo naman oh, hamak na napakalaking mga tubig-tubig oh. Walang joke. Doon magandang magsayutan no. Sa medyo ano, hindi masyadong malakas. Oh. Ang laki. Grabe.
Lakas ng ano itong ano, tubig oh. Ganda sanang magdusdos. Laki oh. Parang baybay. Naging baybay yung ilog natin mga idol. Grabe na pa ano. <clears throat> Marami na namang naanod na mga kahoy, mga troso. Doon sa baba. Laki oh. Doon sana maganda oh. Pagdusdusan. Doon sa medyo maano doon. Maano kasi, hindi masyado malakas ang agos doon. Wala tayo kasing dus-dos. Doon sana magdusdos. Mga namiss ko yung mga maliliit na isda. Halo-halo pagka ano, nagdusdos ka, pagka ganitong lumaki, halo-halo yung makuha mo. May tao dun sa baba. Yun. Nilalakad. Mamayang hapon pa ang landfall ng bagyo. Bagyo na si Kristine. Sobrang napakalakas niya. Oh. Lakas yung hangin, oh. Amazing. <laughs> Pag nalunod ka dyan, wala na mga idol. Laki, oh. Parang baybay na. Oo.
So hanggang dito na lang muna ang ating video mga idol. So salamat po at ingat po tayo sa bagyong paparating. Hanggang sa muli mga idol.